Good day mga tropa, KainMoto nga pala ulit. Mula Antipolo, lulusong tayo patungong Montalban via Casili or Pintong Bukawe Road. Sa videong ito ay susubukan natin maarating from Upper Wawa Dam hanggang sa Wawa Dam sa Montalban, Rizal. Habang binabaybay nga natin ang rutang ito ay hindi ko nga maiwasang maalala na tayo ay madalas mag-ride at mag-solo adventure sa area na ito. Dadaan ka dito pababa ng Casili, pababa ka ng ilog at dadaanan mo rin dito ang may kitid na trail at syempre hindi pwedeng mawala ang river crossing dito. Sobrang epic nga ng rutang ito para sa two-wheel adventure or sa mga mahihilig mag two-wheel adventure kagaya ko. Pero ngayon, iba na ang kwento. Yung dating open trail, sarado na. Hindi na pwedeng daanan ng Wawa Backdoor dahil sa konstruksyon ng Upper Wawa Dam. Private road na at may mga checkpoint na rin. Pagdating ko dito, napansin ko agad, ang dami nang nagbago. Yung mga daanan, yung mga tanawin, parang hindi na sila yung naaalala ko dati. Pero ganun talaga, panahon ang pinakamalupit na modifier. Ayon nga sa matandang kasabihan, ang tanging permanente sa mundo ay ang pagbabago. Kaya tara na mga tropa, samahan niyo ako sa ride na ito. Ang dati nating ruta sa bisikleta from ten years ago. G mga tropa.
You know, what is up mga tropa? Another KainMoto Adventures na naman tayo ngayong umaga. Oras pala ay eleven, eleven ten A M and may biglaang ride tayo kasama ang ating tropa. Hindi kaya nag-traffic dahil ngayon na-implement yung N C A P. Traffic, sir! Thank you! Hindi na tayo kasya dyan. <laughs> Kasya pa ba? Traffic! Alang ya. Ah, ride pala natin ngayon, pupunta tayo ng San Mateo Rizal. Sisilipin natin yung Upper Wawa Dam. Uy! Traffic, sir! Grabe yung traffic ng C five. Punong-puno ng truck, pati bus lane. <coughs> May truck pa ng baboy sa una. Ay, gago, kumakatas. Baho niyan, sir. Tangina, kadiri. Yay!
Uy, katakot. Ah, init. Ano tayo pre, sixteen kilometers bago yung next stop.
Siguraduhin mong kaya ng motor ko yun, ha?
Kaya, kaya. Na, pero hindi ko alam kung makalapit tayo sa dam, ha. Uh, time check natin, twelve twenty. Dito tayo sa Clean Fuel and papasok na tayo dun sa Casili ba to? Hindi ko maalala yung pangalan eh. Pero binabike naman natin to dati. Eto, ito.
Dito, diba?
Ayan, ayan. Kakaliwa tayo dyan. Tagal ko na hindi bumabalik dito. twenty fifteen pa ata, twenty fourteen. Up. Ay, malubak pa din. Tangina. Dati pa malubak to ah. Dadaanan natin yung sementeryo eh. Uy, malubak.
Ang dami pine tree dito. Malamig siguro dito.
Yung tagos na ito, pre, pwede tayo tumagos pa Montalban. Kaya lang, private road.
Kailan uling daan mo dito, Jake?
twenty fifteen siguro.
Tagal na.
Bikers era pa yun, pre. Dito rin yung ano, Sandugo Base Camp. Ewan ko lang kung andun pa. May bike trail din kasi dun eh. Ayun, kambingan. Ay, may kaliskis oh. Alanganin yan, boy. Tingnan mo.
Saan pa?
Yung kaliwa.
Diretso pa.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ayan, ganda oh. Ito yung inaakyat ko dati ng gabi. Teka, andito pa ako sa likod ng truck eh. Ang anong taas ng bagay na yung bahay.
Cemetery pala to.
Cemetery yan. Kaya takot ako dumaan dito dati pag madilim eh. Teka, dalawa yung daan doon sa taas eh. May tinuturong dalawang daan eh. Tigil tayo mamaya. Alam ko, ito na yung Pintong Bukawe na tinatawag nila eh.
Hindi, pre.
Layo pa boy. Ito pala yung first stop natin eh. Gusto ko ba silipin yung view deck doon? Di na.
Hindi na, pre.
Ah, sige. Mamaya tigil tayo doon sa taas.
Uy, taas pala yun.
Ayan, dami yung kanan oh. Dami yung bundok. Malapit na rin yung Mount Sinai. Sa taas yun eh. Parang crossing din. Dami na palang bago oh. Ay, may, may parang pang resort na dito. Uy, tigil.
Um,
Dadaan tayo dun sa entrance ng Little Baguio, alam ko eh. Yung Sapinit Road. Little Baguio, gusto mo silipin along the way?
Baka sarado.
Hindi, hindi, ano yun? Public road yun.
Marami ba dumadaan doon?
Wala. Ayun yung sinasabi ko sa yung private road kila Marojas. I-update ko lang yung mapa. Ito na yung paliko eh.
Kaso ang pinipin niya yung ano, mismong dam.
Oo, oh, yun yung pinin ko eh. Upper Wawa ah. Tapos kung babalik tayo pa Montalban, ito daan natin, diretso.
Ano, tara.
Teka, tingnan ko lang kung bumalik yung globe.
Check mo muna.
Dapat pala hindi ko close. Hindi ko na-download eh. Long time no see, Pintong Bocaue.
Hamstick.
Copy, copy.
Ano dapat dyan ka dumaan sa gitna, oh.
Tuli.
Butas.
Sumunod ako sa'yo eh. Ayun na, Pintong Bocaue na nga. Medyo nag-iba na rin itsura niya kaysa dati ah. May poste sa gitna.
Saan, Jake?
Ah, kaliwa.
Saan, Jake?
Ah, kanan, kanan, kanan.
Dito?
Ah.
Anong meron dito? Wala.
Upper Wawa, ayun, no, Mountain Hug. Hindi ko pa rin nakita yung Mountain Hug na yun eh. Wala naman to dati nung pumupunta ako dito eh. Ay hindi, binike ko to pre, hindi pa to semento. Off-road malala pa to.
Mukha nga ano eh. Mukha nga bagong semento lang dito eh.
Ito yung mangiyak-ngiyak ako pre, pinasok namin to, bisikleta.
Ilan kayo?
Tatlo kami. Yung kasama ko dalawa malakas. Ako nagtutulak. Ang labas namin pre, pagdating namin ng Upper Wawa Dam, bumaba kami hanggang doon sa pinuntahan natin dati ni Aki. Ito yung sinabi nilang binutas na bago eh. Taas nito pre, inakyat namin to.
Baba lang. Oo naman eh.
Hindi, malalim to, hanggang baba to, hanggang makarating tayo ng Upper Wawa Dam. May ano pa nga doon dati, naalala ko eh, yung ano, parang tindahan sa ilog, pangalan niya Shimanong. Tapos pag umulan, nawawala yung tindahan niya, lumulubog sa tubig. Parang ano, parang Labi River. Uy, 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 sikip ng daan.
Uh,
Off-road na ba? Oo nga, no? Dirt road. Ayan, no? Ito yung pag bumaba ka, pre, no choice ka, ilulup mo na kasi sobrang paakyat pag bisikleta.
ito, mountain hug. Oh.
Ayan, gusto mo silipin? Hindi na.
Hindi naman yung kalsada, pre.
Teka, silipin. Ay, gago, malala.
Jake, saan dito?
Ah, kaliwa. Ano yan? Parang overflow na bridge?
Kaliwa? Dito?
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Ang kaliwa?
Ito, mataas.
Ha?
Kaliwa, ito.
Una ka, may, may guard eh.
Ha?
May guard.
Ano natin? Sir, good morning. Upper Wawa Dam. Dito? Sige. Papasya lang po.
Ano daw?
Ah, bawal na?
Private na po kasi.
Bawal na daw.
Bakit bawal? Buwis buhay.
Mount Yung paakyat sa Mountain Hog, mahirap ba yun? Di naman. Maikli lang.
Subukan natin.
Makatagos na ba dito pag ano, papunta ng Montalban? Di pa. Wala pa.
Pwede po, pero hindi po.
Wala na ibang daan.
Sa Timberland po.
Ah, Timberland na. Bukas na yung sa Araneta Roxas doon, di pa.
Pwede naman kayo sa Suporte.
Ah, sige. Iwan ko lang dito, kuya. Thank you. Sayang, bawal na. Yeah. Thank you. Taas. Ano kaya meron? Ay, ito.
Jake?
Ito nga, pre. Yung pababa. Ito yung pababa ng ilog kung gusto mo i-bypass yung mga yon. Ito, yung off-road na nilikuan mo kanina.
Ha?
Ayun yung pababa ng ilog na dinaanan ko dati.
Oh.
Labas natin, tabing ilog talaga, baba ng dam.
Ah, sige. Pagkatapos natin dito.
Pero imposible ata sa motor na dala ko. Ano, kakasemplang ko lang, mag-off-road na naman ako eh.
Pre.
Unahin kita. Mahaba ba? Di mo kita.
<laughs> May mga motor na pababa din.
Ngayon, unahin ko.
Oo.
Kasya ba ako?
Okay, unahin muna natin yung motor.
Medyo madulas. Oo, scooter.
Ay, kaya to, pre.
Kaya. Yung ano pre, di ba kumanan ka kanina? Pwede tayong tumagos pa ilog doon. Ang labas natin, taas ng Upper Wawa.
Sige, sige.
Pero duda ako doon pre kasi loose gravel tapos matarik eh. Mukhang hindi pwede yung motor natin.
Ah.
Malalim pa yun eh. Mahirap po sa taas, di naman. Mahirap paakyat.
Hindi naman, pre.
Kaya? Ah, ito lang yung pababa. Sige po. Thank you po. Ingat. Ang sarap ng malakas makina. Tangina, hindi kaya ng C R F to eh.
Yeah, yeah, yeah. Nakita mo na? Wala pa.
Ano yun?
Ay, baka yung entrance yan.
Dumudulas na yung
Dumudulas na rin yung akin eh.
Ano, Jake?
Ha?
Meron pa ba to?
Ito na tayo, Mountain Hug.
Ito na yun?
Ito, ito. Mountain Hug.
Diyan tayo?
Baka wala na, pre.
Kaya nga eh. Tsaka umuusok na yung ano ko.
C B T mo?
Dumudulas na yung C B T ko.
Ah, pahinga mo na dito. Negative ka nga dun sa kabila. Kasya ka na dyan.
Mm.
Ayan, uh, time check natin, twelve fifty-four. Hindi na tayo nakababa ng Upper Wawa Dam. Private na daw. Kaya dito na lang tayo.
Ba't ikaw pwede?
Ano po yun, pag nagde-deliver lang po.
Local. Kaya pa, sinabi mo pa eh, magsusundo tayo eh.
Drop off, no?
Oo.
Ngayon, eto na ang Upper Wawa Dam. Tahimik, malamig, at parang ibang mundo. Bago pa siya itayo, natural na ilog lang to. Paborito ng mga bikers, mga hikers. Ngayon, isa na siya sa mga reservoir na tumutulong mag-supply ng tubig sa Metro Manila. Dati, ang iniikutan ko lang dito ay trail gamit ang mountain bike. Ngayon, mas malayo na ang naaabot gamit ang motor. Pero yung thrill ng pagdiskubre, yung saya ng maligaw at yung feeling ng simpleng adventure, pareho pa din. Kaya kahit nakakalungkot na hindi na pwedeng daanan yung dati naming ruta, naiintindihan ko rin ang halaga ng pagbabago.
Uh, time check natin, two thirty-eight. Pababa na ulit tayo and kaya natin ngayon dumaan sa Little Baguio, papunta ng Timberland, tapos doon tayo dadaan pa uwi. Pero kung di tayo makatagos, balik tayo Antipolo, no choice. Ayan, kaya natin. Medyo may konting off-road lang dito pababa galing sa Mountain Hug or kung paakyat, maikli lang naman. Hindi na nga pala pwedeng tumagos ngayon dun sa ano, Upper Wawa Dam. So, dito ni-recommend para makita pa rin namin, sabi ng mga guard sa baba.
Ah, ang init. Ang
Ano kaya ito pag tag-ulan?
init. Busina ka lang mamaya, baka may biglang paakyat na motor eh. Magkagulatan.
Chicken. Chicken. Bye-bye chicken. Bye-bye farm.
Hirap siguro dito pag ano, pag basa to, pag umulan.
Yun yung ano pre? Yung malupit.
Layo ako sa'yo, baka mabitin ako. Lahat ng semplang ko pa sa gantong loose gravel eh. Pababa or paakyat. one nine nine T J. Baka mabitin tayo pag biglang trumeno. Uy, madulas oh.
Na pre. Akyat ka na pre.
Kaya yung mga ayoko, yung madudulas na ganyan eh.
Tara na pre.
Ayan, dyan ako sa likod mo.
May motor ah.
Akyat. Nakita naman nata ako eh. Thank you.
Buti nga okay na ulit yung clutch ko eh.
Uy. Oh, ito yung tricycle kanina. Off-road.
Saan tayo? Saan na yung daan dito?
Hams, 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 hams. Ay, init. Angas nung rusi nyo.
Solid saka.
Tapos kakaliwa tayo dun sa dulo. Wala guys, di tayo pinalad mga tagos dun sa, Sapinit Road. Bawal na daw at private na.
No choice, ikot tayo malayo or balik tayo kung saan tayo pumasok. Dati kasi bisikleta pwede dun eh. Tapos ngayon, sabi pala ni Kuya, yung bike daw pwedeng tumagos. Pero, magpipirma ka ng waiver and babayad ka din ng one hundred pesos.
Pagod ka na.
Pagod ka na.
Babayarin ka pa.
May bayad pa. Although, shortcut naman siya at maganda yung trails doon. Yun nga lang, bawal talaga.
Ganito talaga ang adventure mga paps. Minsan, hindi mo matutuloy ang plano, pero may bagong kwento pa rin. Laging tandaan mga tropa, hindi ito karera. Guide within your limits and always enjoy the adventure.
Ayan, lobat na tayo kaya dito na natin tatapusin ang ating vlog for today. Kasama si Idol Ride with Lance. And uwi na tayo mga tropa. Kita-kits next vlog. Yes sir!